Ayan, magandang hapon mga peps, mga people, mga kawaiti. Ayan, magluluto po ako ng ano, ang tawag doon? Malagkit, biko. Sa amin, ang tawag sa biko, linukay. Ayan po, ito po yung malagkit na bigas. Niluto ko na po siya dito po sa ano, sa rice cooker. Ayan po. Tapos, ano ko po, aanuhin ko lang po muna siya. Ganyanin. Ayan. Ano-anuhin natin para mag-ano siya. Ayan. Malagkit po yan. Po yung gata. Yung kakang gata. Yung unang gata po. Ito po. Ayan, pinagpapawisan ako. Ito pong dahon na to is pandan. Para mabango po yung ano, biko. Nilalagyan po namin yan ng pandan. Yan, hintayin lang po natin kumulo. Tapos ilalagay ko po yung asukal. See you po mamaya. Ayan po, next natin ilagay yung ano. Malapit na siya. Baka magtataka po kayo. Pandan po yan. Mabango po kapag may pandan yung ano. Pero mamaya alisin ko pagluto na. Ayan po, ilagay na natin yung sugar. 1/4 sugar lang po. Lagay natin. Kasi ayoko ng sobrang tamis sa ano, biko. Ayan. Tunawin lang po natin. Dapat sana is yung ano, muscovado ang magandang ilagay. Kaso wala tayo noon. Saka dito tayo sa ano, wala masyadong nagtitinda ng ganong ano, muscovado. Pag nasa ano tayo, mabibili mo lang yun sa ano, sa palengke or sa ano, supermarket. Pero dito sa mga ting-ting sa tindahan, wala po. Kaya hintayin lang po natin siyang mag-ano ulit. Kumulo siya. Yan, ang bango na po ng pandan. Yan, hintayin lang po natin. Ayan po, nilagay ko na yung kanin. Ay, naku, aray, mainit. Yung malagkit. Tapos nilagay ko na rin po yung asukal. Ayan. Ayan. Hahaluin na lang po natin yan. Ganito po ako mag-ano, gumawa ng biko. Or tawag sa amin is linukay. Sinasaing ko muna yung ano, malagkit.
Kala ko pa naman kanina na i-ano ko siya, na i-record ko yung paglagay ko ng asukal, parang hindi yata. Ito na lang. Ayan, haluin lang natin. Yung ano lahat ng gata. Kita nyo naman, di ba? Ayan. Kaya lang, nakakangalay talaga kapag nagluluto yung biko. Ganito. Ayan. Makintab siya kasi nga ang ginamit natin is kakanggata. Kaya magandang tingnan. Parang glossy siya, oh. Ayan. Medyo maano lang ha. Hayaan muna natin siya ng konting ano. Ayan po. Medyo na may ano na, may sunog-sunog na ng konti sa ilalim. Yan mas maganda. Pag may sunog ng konti. Yun ang paborito ng mga kumakain ng biko. Masarap na yung ano, medyo sunog. Ayan. Malapit na siya. Kaso nga lang, ayan talaga pinagpapawisan ako. Wala pa naman electric fan dito sa kusina namin. Kasi yung electric fan na ginagamit ko, yan. Ay, hindi na. Ano pala, nasira yung ano, naputol yung hélice. Ayan. Pahirapan na ng paghalo kasi talagang malagkit na. Ay, nako. Ayan na po, ready nang ipamigay. Bigay sa kapitbahay. Kaso wala siyang dekorasyon dyan sa gilid. Pero okay na yan. Kasi pang ano lang naman eh. Pang merienda lang yan. So yan po, salamat. Pagka may talagang okasyon, eh talagang pinaghahandaan yung paggawa ng ano, biko. Eh, bumibili talaga tayo ng brown sugar or muscovado. Eh, ito, merienda lang naman to. Naisipan lang gumawa. So, yun, salamat. Po, yung biko, maanong biko, maputla. <laughs>